Hello guys, this is Mjane Lubabi Vlog. So today's video, ako po ay gagawa ng mini pizza. So ito po guys. Ayan po yung minasage ko pong tawag dito, aking minasa na flour. Huwag po kayo mag-alala dahil ito po ay malinis, malinis na at may oil na rin po yung aking kamay. So ipaplat ko po ito dito. So kailangan po flat na flat po ang flour po dito. So ayan. Kaya ayan o. Yan guys, isinalang ko na po sa salangan ng mini pizza at takpan na po natin. So mamaya po guys is makikita nyo yung finish ng aking mini pizza. Kaya ayan guys, tingnan natin kung luto natin ang ating mini pizza. Wow! Luto na po ang ating mini pizza. Kaya hahanguin na po natin yan guys. At titikman na po natin yan. At tara guys, kuhanin na po natin. Ayan po, may brown-brown na naman. At gustong gusto po yan ng aking tatay. So yan. Oh, di ba? Ayan ang mini pizza. Luto na po yan guys. So, aanuhin na po natin yan. Hihiwain na po natin yan. I-divide na po natin yan sa 8. No? Sa 8 na po natin yan, i-divide. So yan, meron na po tayong pang hiwa. Ito po yung ating panghiwa guys. So, ayan. So yan. By 8 natin guys. At ayan na. Tatawagin na natin yung ating alaga. Kasi mag-uunahan po talaga yung mga yan. Pag nalaman na, meron na po akong naluto. So yan guys. Oh. By 8 po yan. So, yan. At titikman po natin yan guys. Siyempre, tayo unang titikim bago sila. <laughs> Diba? So, yan guys. Oh, diba? Yan na yung aking mini pizza. At titikman na po natin ang ating mini pizza. Ito po, oh. Tikman na po natin guys. Kuha na po tayo ng isang piraso. Ayan. So guys, ito na po yung aking mini pizza. So simple lang po siya. Mini pizza. Mini, simpleng mini pizza. Ayan na. Cheesy. Ang sarap guys. Mainit. Ang lambot na ano, ng tinapay niya sa ilalim. O, di ba? Sarap. Thank you guys for watching.